Kung nasa forties ka na, ito na ang pinakamahalagang panahon para mag-invest. Marami ang nagkakamali kasi akala nila bata pa sila, kaya ay pinagpapaliban ang paghahanda. Pero darating ang panahon na hindi mo na mababawi ang mga nawalang taon. Kaya sa video na ito ibabahagi ko ang eight smart investments na dapat mong simulan ngayon habang nasa forties ka pa para masiguro ang kinabukasan at maiwasan ang pagsisisi. Pero bago yan ay pakilike mo na itong video at sana ay tapusin mo ito hanggang dulo dahil napaka-importante ng mga investments na ito para sa'yo. Lalo na yung number six na baka hindi mo pa alam. Unang smart investment para sa mga nasa forties ay ang emergency fund. Ito ay ipon na katumbas sa six to twelve months ng iyong monthly expenses. Kung ang buwanang gastos ng pamilya ay thirty thousand pesos, dapat may nakatabi kang one hundred eighty thousand hanggang three hundred sixty thousand pesos na maaari mong gamitin sa oras ng kagipitan. Sa edad na forties, mas malaki na ang responsibilidad. May anak na nag-aaral, may binabayarang bahay o sasakyan, at mas mataas na rin ang posibilidad ng health concerns. Isang emergency tulad ng pagkawala ng trabaho, pagkakasakit o biglaang gastusin ay maaaring makasira agad sa iyong pinansyal na sitwasyon. Ang emergency fund ang nagsisilbing unang depensa laban dito. Hindi ito inilalagay sa stocks, negosyo o anumang mataas na risk. Dapat itong ilagay sa mga lugar na ligtas at madaling ma-access, gaya ng high-interest savings account sa digital banks o short-term time deposits. Ang layunin ng emergency fund ay hindi kita, kundi katiyakan na may mahuhugot agad kapag kailangan. Kapag may emergency fund, hindi na kailangang umutang o magbenta ng ari-arian sa oras ng pangangailangan. Mas nagiging panatag ka rin na pumasok sa ibang investments dahil alam mong protektado ang pamilya laban sa biglaang gastos. Ang pagkakaroon ng solidong emergency fund ang pundasyon ng matalinong pag-invest sa mga nasa forties. Second smart investment para sa mga nasa forties ay ang farm o agribusiness investment. Ito ay maaaring nasa anyo ng poultry, crops o fish pond at pwede ring gawin sa pamamagitan ng partnership kung wala kang sapat na oras o karanasan. Ang agrikultura ay isa sa pinakamatibay na sektor ng ekonomiya dahil laging may demand para sa pagkain. Habang tumataas ang populasyon, tumataas din ang pangangailangan sa bigas, gulay, karne at isda. Kaya't ang paglalagay ng puhunan sa ganitong negosyo ay nagiging long-term and stable source of income. Mainam ang agribusiness dahil nagbibigay ito ng diversification. Hindi lang puro financial instruments tulad ng stocks at bonds, kundi may tangible investment na pwedeng pagkakitaan taon-taon. Kung hindi mo kayang pamahalaan ng personal, maraming available na partnership models kung saan kapital lang ang ilalagay mo at may mga eksperto nang magpapatakbo. Bukod sa kita, may added value rin ito dahil nakakatulong ka sa food supply chain at nakakapagbigay ng trabaho sa mga nasa probinsya. Ang farm o agribusiness investment ay hindi lamang isang source of profit, kundi isang sustainable na paraan para mapalago ang yaman habang nasa forties.
Ang ikatlo ay ang lot investment. Maaaring agriland o subdivision lot. Ang lupa ay isa sa mga pinakamatibay na uri ng investment dahil limitado ang supply nito. Ngunit patuloy ang pagtaas ng demand habang lumalago ang populasyon at urban development. Ang value ng isang lote ay kadalasang tumataas over time, lalo na kung malapit ito sa mga bagong kalsada, commercial areas o industrial zones. Halimbawa, ang lote na nabili ngayon sa isang probinsya ay maaaring maging prime property pagdating ng ilang taon kapag natamaan ng development projects. Mainam ang lot investment dahil hindi ito nangangailangan ng araw-araw na management tulad ng negosyo. Maaari itong maging long-term asset na pwedeng ibenta sa mas mataas na halaga o gawing collateral kung kailangan. Bukod dito, pwede rin itong ipamana sa susunod na henerasyon bilang security para sa pamilya. Ang lot investment ay hindi mabilis ang kita, pero isa itong reliable strategy para sa value appreciation at pag-secure ng asset habang papalapit sa retirement years. Ang number four naman ay mutual funds o U I T Fs, particular ang balanced fund. Ang ganitong klase ng investment ay tinatawag na diversified dahil pinagsasama nito ang iba't ibang asset tulad ng stocks at bonds. Sa halip na ikaw mismo ang pumili ng kumpanya o bond na bibilhin, may professional fund manager na nag-aalaga ng iyong pera. Ang advantage ng balanced fund ay nasa gitna ito ng risk spectrum. Mas mababa ang risk kumpara sa direct stock investing, ngunit may mas mataas na potential growth kaysa sa pure bond funds o savings. Para sa mga nasa forties, ito ay magandang option dahil tamang balance ng growth at stability. Bagay sa stage ng buhay na malapit na sa retirement pero kailangan pa rin ng asset growth. Bukod pa rito, abot kaya ang minimum investment kaya madaling makapagsimula. Maaari ka ring magdagdag ng regular contributions upang palakasin ang returns over time. Sa pamamagitan ng mutual funds o U I T Fs, nakakapag-invest ka ng hindi nangangailangan ng malalim na kaalaman sa stock market at mas napapadali ang diversification ng iyong portfolio. At bago ang number five, kung hindi ka pa nakakasubscribe ay pindutin mo na ang subscribe button para lagi kang updated sa mga video patungkol sa negosyo, investments at pag-unlad ng sarili. Ang number five ay Pag-ibig M P two Savings. Isa itong government-backed program na may five-year maturity at kilala sa pagbibigay ng mas mataas na dividends kumpara sa regular na savings account. Ang kagandahan ng M P two ay simple at accessible. Maaari kang maghulog ng minimum na five hundred pesos lamang at walang maximum limit kung nais mong magdagdag pa. Ang kinikita dito ay tax-free dividends na idinideklara taon-taon at pwede mong piliin kung taon-taon o ipunin hanggang sa maturity. Para sa mga nasa forties, mainam ang M P two dahil mababa ang risk, guaranteed ang principal at may steady growth na mas mataas kaysa sa traditional banks. Sa edad na ito, mahalagang magkaroon ng ligtas at reliable na investment na pwedeng magdagdag sa retirement fund.
Ang Pag-ibig M P two Savings ay magandang foundation investment dahil pinagsasama nito ang seguridad ng government guarantee at ang benepisyo ng compounding dividends. Kaya't isa itong matalinong hakbang para sa financial stability sa darating na panahon. At syempre, ang pang-anim natin ay PERA account o Personal Equity Retirement Account. Isa itong tax advantage retirement fund na dinevelop para tulungan ang mga Pilipino na makapaghanda sa kanilang pagtanda. Sa PERA account, maaari kang maghulog ng hanggang one hundred thousand pesos bawat taon kung ikaw ay nasa Pilipinas at hanggang two hundred thousand pesos kung ikaw ay O F W. Ang maganda dito, mayroong tax incentives tulad ng five percent tax credit at exemption sa final withholding tax at capital gains tax sa mga kinikita ng account. Pwede mong ilagay ang pera sa iba't ibang investment products gaya ng mutual funds, U I T Fs, government securities, at insurance products depende sa risk appetite mo. Dahil tax advantage ito, mas malaki ang potential growth ng iyong retirement savings kumpara sa ordinaryong investment account. Para sa mga nasa forties, napakahalaga ng pera account dahil mayroon ka pang fifteen hanggang twenty years bago magretiro. Ang maagang pagsisimula ay nagbibigay ng mas maraming panahon para mag-compound ng iyong pera at makabuo ng mas malaking pondo para sa mas komportableng retirement. Ang number seven naman na investment ay self-investment, particular sa skills at education. Kabilang dito ang pagkuha ng courses, certifications, at pag-aaral ng mga digital skills tulad ng online freelancing, consulting o coaching. Ang halaga ng self-investment ay hindi nasusukat sa immediate returns, kundi sa oportunidad na maibibigay nito sa iyo sa mas mahabang panahon. Sa halip na umaasa lang sa isang source of income, ang bagong skills ay maaaring magbukas ng panibagong career path o sideline na pagkakakitaan. Ito ang uri ng investment na patuloy na bumabalik kahit umabot ka na sa senior years dahil kaya mong pagkakitaan ang iyong kaalaman at karanasan. Sa forties, marami ka ng wisdom at practical experience. Kapag sinabayan mo ito ng tamang training at modern skills, mas lumalakas ang iyong value sa marketplace. Bukod sa dagdag kita, nakakatulong din ito para manatiling relevant at competitive sa mabilis na nagbabagong mundo. Ang self-investment ang isa sa pinakamalaking pwedeng ibalik dahil hindi ito nauubos at ikaw mismo ang asset. Habang pinapalago mo ang sarili mo, pinapalago mo rin ang kinabukasan ng iyong pamilya. At syempre, last but not the least, ang number eight, side business o negosyo. Kasama rito ang franchising, sari-sari store, water refilling station, e-commerce at food kiosk. Sa edad na forties, karaniwan ay umaasa pa rin ang marami sa iisang source of income, kadalasan mula sa trabaho, ngunit mas mainam kung mayroon kang dagdag na negosyo na nagbibigay ng extra cash flow. Ang pagkakaroon ng side business ay nagsisilbing backup plan kung sakaling mawalan ng trabaho o bumaba ang kita mula sa primary source of income. Maraming negosyo ngayon ang kayang simulan kahit maliit lang ang kapital. Halimbawa, ang online selling at e-commerce ay mababa ang entry cost ngunit malaki ang potensyal na returns. Ang franchising naman at food kiosk ay may tested na business model, kaya mababa ang risk kumpara sa pagsisimula mula sa zero. Ang side business ay nagbibigay hindi lang ng kita, kundi pati ng peace of mind at opportunity na maghanda para sa mas secure na retirement. Sa bawat dagdag na income stream, mas lumalakas ang iyong financial foundation. At iyan ang walong smart investment para sa mga nasa forties. Sa edad na ito, napakahalaga na balansehin ang seguridad at paglago ng iyong pera. Hindi sapat na may ipon lang. Dapat ay may matibay na foundation tulad ng emergency fund at retirement programs, may proteksyon sa pamamagitan ng healthcare at insurance, at may growth mula sa investments, negosyo at pag-develop ng sarili. Tandaan mo, ang bawat desisyon mo ngayon ang magtatakda ng kalidad ng iyong buhay sa mga susunod na dekada. Kaya huwag mong ipagpaliban ang pag-invest. Simulan mo na habang may panahon pa dahil ang pinakamagandang oras para mag-invest ay kahapon, pero ang pangalawang pinakamagandang oras ay ngayon mismo. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share para marami rin ang makinabang. At kung hindi ka pa nakakasubscribe, pindutin mo na ang subscribe button para kapag nag-a-upload ako ay mapapanood mo kaagad. At hanggang dito na lamang muna, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye!